Hello mga beshi, gagawa po tayo ng halo-halo, mga sangkap po ng halo-halo. Ayun po, may, guma- may gulaman po tayo, may sago, ayan. Ipapakulo po natin yung ating sago dahil napakulo na po natin yung ating gulaman at palalamigin lang natin siya para mag-form po siya at ma-slice po natin siya ng square. And then mga beshi, nilagyan na po natin asukal yung ating sago. Tapos na po siya sa papakulo. Then next naman po natin papakulo yung ating saba. Una pong ginagawa natin mga beshi, papainit po naman natin yung mga tubig bago po natin lalagay yung sahog. And then mga beshi, ayan, kung nakita nyo, luto na po <laughs> yung beans na yan. Pero pinakulo pa rin po natin siya para po masarap din. At nilagyan po natin siya ng asukal. Tapos mga beshi, ayan, pagkakulo na po ng tubig, ang sinunod naman po natin is kamote. Tapos ayan, lalagyan po natin ng asukal. Unahin po muna natin kumulo yung tubig bago lalagay yung mga sangkap para po makunat, lalo na po yung saba at saka kamote. Tapos ayan, sinunod naman po natin yung ating kopis. Medyo matagal po yung pagpapakulo sa kopis kasi nung binili po yan, is half cook lang po siya. Tapos nilagyan din po natin siya ng asukal dahil malapit na po siyang maluto dyan. Tapos mga beshi, ayan na po yung itsura niya. And then mga beshi, ayan po yung pinakulo nating gulaman na slice na po, sago, beans. Tapos po yung ating kopis, yung ating saba, yung ating kamote. Bali, ang wala lang po nating sangkap dyan mga beshi is leche flan. Tinamad na po akong gumawa ng leche flan. At ube, tinamad na rin po magluto ng ube. At wala pong ice cream. Simpleng halo-halo lang po. Request po ng aking mga kapatid dahil bago daw po sila magsialis ulit. Eh, makakain lang sila na muna ng halo-halong Pinoy. Simpleng lutong mga sangkap na panghalo-halo. Ayan mga beshi ko, yung ating mga sangkap sa ating simpleng halo-halo. Tapos ayan, nag, nag-ano na po tayo ng yelo. Nag, anong tawag doon, parang sa kayo din yan, hindi naman uh, gumagamit ka ng machine. Tapos ayan po yung unang gawa po natin, yung pinakamalaking bowl sa kapatid ko. <laughs> Paborito po kasi niya yung halo-halo. Tapos ayan, para konti lang yung mga hugasin, gumamit po tayo mga disposable na plastic. Ayan po mga beshi, nilalagyan na po natin ng, asuk ng gatas yung ating pinakamalaking <laughs> bowl sa halo-halo niya. Ayan. Para masarap na masarap. Wala nga lang pong leche flan, ube, at langka at buko. Kung tutuusin po, kung susundin lahat ng sangkap ng halo-halo, marami pang sangkap na wala dyan. Pero yan simple lang po kasi pang amin lang naman. Ayan, tapos yun naman pong sa mga disposable natin, ayan, nilagyan na rin natin ng gatas. Ayan po mga beshi ko, yung ating simpleng halo-halo.